Ito lang yung asawa ko. Sa Cavite, hindi pa ako nakakauwi.
Yun.
Sa ano, Tanza. Tanza 2.
Tan. Yun.
Pambata ito. Dito ako sa Burautan, simba lang ako sa Quiapo.
Ayun. Oho.
Maraming maraming salamat sa iyo. Lakay.
Sige po.
Adventure.
Alright. Good morning, good morning mga boss. So ayan, nandito na naman po tayo sa may Divisoria, no? So mag-update nga po tayo kung ano yung mga latag-latag. No? So ayan. Kahabaan po ito ng Recto. So malinis na malinis talaga yung Recto, no? Gawa nga ng every morning ay nagpa-flashing po sila. So shout out sa ating mga solid subscribers and viewers. Paano nga pala pumunta rito sa may Buraotan para sa mga nagbabalak at hindi pa po nakakaalam? Pwede po kayong, kung sakaling galing naman po kayo ng Cubao, ayan, may mga Cubao Divisoria mga boss, no? So landmark lang po natin, Philtrust Bank, o kaya nandoon yung kulay green na yan ay yun yung Dragon Mall. Katabi niyan ay 168 ang kabila. So diretso lang po rito sa may bandang dulo, no? So Carmen Planas ang hanapin nyo po. Pagtanong nyo, Carmen Planas Tondo mga boss. Kasi dalawa po yung Carmen Planas, no? Ito yung Carmen Planas. Pagdating naman sa kabila, ito ay Carmen Planas pa rin. Binondo na po yan. Andyan na po yung Divisoria Mall. So pagitan po ng ano, itong Recto na to, yung barrier, kabila Binondo, kabila Tondo. So Tondo po tayo. Ayan. So tara, samahan niyo ako. Ikutin nga natin, check natin kung ano yung mga latag-latag ngayon. <clears throat> So ito yung bungad mga boss. Nadansira na naman to, ah. Ayan, sa bungad pa lang may mga ganito na rin, no? Nipper, 45 pesos ang bawat isa niyan. Tag 20 yung mga ganitong klase ng nail cutter. 20, 20. Ito, pang spa. Ano tawag na? Ano ba? Nipper din ba yan? Oh, nipper din yan, no? O yan, cuticle remover yung pang brush sa ano, ito, 10 lang, pang spray bottle. Dishwashing liquid ay 35. Dito naman ay tag 25 mga bossing. 20-20. Ah, tag 20. 20 lang. Tag 20-20 lang, ah.
Yan. So iba-ibang klase oh. Ang pwede nyo mabili rito. Yun oh, lahat po niyan ay tag 25 pesos mga bossing.
Tama yan.
Ito, oh, pinipindot ko pala to. Pinipindutan, no? Ito, ganito. 20 pesos na lamang. Yan.
10 lang yan.
Assorted items mga boss. Yan, so tara. Diretso na ho tayo. <coughs> Ito, may mga ganitong klase ng tools. Ingco na grinder. Ito yung 1.5 na pang spray. Meron ding ano to? Impact wrench. Pero ito maganda na to ah. Ito is magkano na to kanina noon? 1,000 ba yan? Tanong natin. Ito, ang laki ng ano. Bossing, ito po, magkano na po ito?
Yan, boss. Yan, 750 lang.
Ay, 750 lang.
Cells na battery niyan.
Grabe, ang kapal ng baterya niya ah.
Yan yung karaoke bossing na tag 1 to ang isa. Battery lang.
Oh. Oh. Grabe ito, matagal siguro to. Abot ng isang araw. <laughs>
11 hours, tuloy-tuloy full charge.
Ah, oh, 11 hours mga boss. Grabe, no? Saan po tayo?
Ito, pintok lang gamit mo, boss. Abutin ng isang linggo yan.
Ah, oo.
750 lang, boss.
750 lang po.
Dalawa battery malalaki.
Grabe, laki na ng baterya niyan. Dati medyo manipis ngayon, para malalaki na, oh. Ngayon, naging talagang high-tech ng ano, no? Dati nung araw, eto, saan man tayo magpunta? Pwede na, may electric fan ka, may ganyang fan ka na. Ayan, no, mga boss, malakas din to, ah. Through ano na lang, may ganyan, no? Oh.
Lakas yan, bossing.
750. Testing mo po.
Gandaan yan, sir, kasi 15 cells na battery.
Oo. Yun.
Pag winan mo lang sa sir, 16 hours, tuloy-tuloy. Pag pinol mo sa bossing, 11 hours.
Ayun, no? Lakas.
Tsaka gandahan nito, bossing, bakal na siya. Pag nahulog, hindi na puputol. Kasi yung unang labas nito, plastic eh. Pag nahulog, napuputol.
Yan. Yun, no?
Sama na charger, kompleto.
Yun.
750, pag gusto mong i-upgrade, dalawa battery, 1.2 lang. Kasi bintahan ko ng battery nito, 700. Kaya Ryoko, 1.2, battery lang, 15 cells.
Grabe, ah.
May nabibili ka rin sa dulo, 650, ganito lang kalit battery, lima.
Ang lakas. Ah, manipis. Ito nga, ang laki, oh.
Ito, pag di umabot ng 11 hanggang 13 hours na pulang pagana mo, balik mo sa akin.
Mura siya, 750. 1-2 yan sa iba. 1,000, 1-2, 1-2.
1.2, 1.5, 1.3.
Oo.
Lako sa mga naglalako.
<laughs> Pero mura na kay bossing, ah. 750 with ano ka na. Ayan, ah, mga boss. Panalo na yan. Uy, may airbed din si bossing, ah. 300 pesos. Airbed.
Dalawang five. Maganda sa brownout.
Oo, sa brownout. O kaya mag-camping-camping or kaya sa labas, outdoor.
Mabenta yan, bossing, probinsya. Probinsya.
Ayan, ah. Mga boss.
Madalas brownout.
Oo. Saka may mga iba-iba pa si bossing, ah.
Doon, 1.8 ang bintahan ko. Mindanao.
Sa power station wala pa.
Ay, wala. Hindi ako nakuha no, mga taas na po.
Ah, yun oh, gamit nyo pala yan ha. Maghapon yan, bossing. <laughs> Ayan, may mga ganito rin ha. Airbed mga boss, 300 lang po. Ganito na siya. Ay, best way oh. Ba't ang mura nito, bossing?
Kuha ka na, boss.
No, mura, no?
Mamaya 1,000 na ulit yan. May pinamano lang ako dyan.
Oh, bossing. 750. Airbed, 300 lang oh. Ang mahal nito sa Shopee saka Lazada. Ba't mura lang dito, bossing, no? Ayan oh.
Ano lang tayo, boss? Presyong pang ano lang tayo, pang masa.
Pamasa. Pero grabe ah. Ito ah, best way. Search nyo yan mga boss. Ito, malaki na to ah. 22 cm. 300 lang oh. And then ballpen, 5 pesos, mga ganito. Ayan oh. Saka kung ano-ano. Ayan oh. Tested yan. Gamit ni bossing. Maghapon yan. Umuwi ako mga alas 2, alas 3. Kikita ko, dito pa kayo ha. Pero, <laughs> ayan.
Oo.
Mga ilang oras ang full charge ng bossing maghapon?
4 na oras lang.
Ah, 4 hours. Ang bilis ha.
Pas charger na kasi charger.
Oh. Kuha na yung bossing. Pero lakas ha. Oh.
Nakakagandahan yan, boss, sa ang kinaganda ng battery nito, boss. Pwede mo siya gamitin sa kahit anong klaseng power tools. Tulad sa impact, boss. May mga charger, may battery kasi ito na namimili ng unit eh. Ito, boss, gamitin natin sa impact.
Ah, kung mayroon kayong cordless na impact wrench, pwede rin.
Oo.
Ala, galing ha. Compatible.
Kung gusto mo naman gamitin dito sa mga spray, boss.
Galing ha.
Kahit anong brand, boss.
Ayun. Parang ano siya, ang tawag nun? Yung universal.
Vacuum, pwede rin siya. Kahit anong brand, boss, basta cordless.
Oy!
Kahit sa pressure washer, pwede rin siya, boss. Ito kagandahan nito, boss.
Ang galing ha.
May iba kasing klase ng battery, namimili ng ano.
Hindi siya basta sa masalpak.
Kahit anong brand, basta parehong two lines, laban niya. Saka bakal na to, boss.
Galing. 750 lang. Mahal yan talaga. 1,002. <laughs>
1,000 pinakamababa na.
Oo.
Ang benta lang.
Ayan mga boss. Sige boss, salamat po ha. Ayan, ito gamit ng bossing oh. Bagha, ang lakas oh. Panalo. <clears throat> So ayan, diretso na tayo mga boss. Alright. Kung kayo po ay naghahanap ng relo na pang affordable, no, pang masa na magaganda at quality, syempre relo ni Boss Loloy. Caloocan lang po yan ha. Hanapin nyo lang yung ating mga vlog tungkol sa relo ni Kuya Loloy. Ayan, marami po tayo dyan. <clears throat> Ayun, no? Si Boss Dodong, oh. Ayun, shout out Boss Dodong. Hapon. Ayan, ha, mga boss. Dito nga tayo kay Boss Daddy. Iyon, no? Meron tayong ano dito. Tawag nito, yung mini pool. Mini pool ba tawag niyan? <laughs> Magkano kaya to? Magkano po ito, boss?
550 lang yan, boss.
550. Ayan, no? Para sa ating mga chikiting, oh, 550. Oo, mahal yan sa ano eh.
Sa mall.
Sa mall. 550. Ayos ah, 550 lamang po ito mga boss. Yung. And then ito yung ano, maganda to ah. Matibay ito. 250. Ganda ah. Full double to. Mga bossing. So, ganda na yung tibay nito. 250, ganun din yung ano. Pag tayo nag-camping-camping ito. At syempre, uy, may available na white na ngayon na kulay yung drone natin dito ah. Ayun, no. 550 po yung malaki, no? 350.
Ito po, 550, 750 po.
550. Ah, 750. 350. 250.
350 din po.
Ah, 350. Ah, wala na yung maliit, no?
Parehas lang po, wala na po.
Wala na yung maliit. Ito, 750 mga boss. Oh, may nangangaroling na. Ito.
Dalawang camera yun.
Iyon, no? 750 daw ho ito. Wow. Ayan. So, <clears throat> oh, meron din ano dito ah, para sa mga bata ah. Volleyball net. Pang volleyball yata yun ah. Magkano? Ah, tennis? Ah, tennis. Magkano yan?
400.
400 mga bossing. Tennis. Ayan, saka yung mga kanilang mga stove burner, no? Ayan. And then, dito tayo, ice crusher na heavy duty, mga bossing. Yung ice crusher mo, bossing, na heavy duty.
Pamagkano to? Ice cracker. Magkano daw, Jack?
650? 650 mga boss, para sa mga nagbabalak magnegosyo ng mga kung ano-ano, halo-halo, mais con yelo, or ano pa man yan. Yan. 650 lamang po yan. May air fryer. Ano tawag na to? Deep fryer. Ayan. <clears throat> And then, mayroon ding mga ano ah. Ayan, 750 yung blender robot. And then, andyan yung mga, ang tawag dito? Yung mga pressure cooker. Siyempre, dito rin, no? Mga ceramics, stainless, ayan, no?
Ito is 1,200. Pwede daw to sa 1,000 mga boss. Ang laki-laki. Ayan. Still available pa rin ng konti yung ano, air fryer, 850. Ayan. Dito rin kung naghahanap po tayo ng mga cable-cable, charger, ng kung ano-ano, dito marami rin kay ate, ha. Ayan. Ito mga ganito. At saka phone stand, yan, flashlight, meron din, marami rito. Ayan, oh. Ito, Bluetooth. Ate, magkano po ate? Bluetooth mo.
Kuya, pabili ako sa kulang.
Ayan, 200. Okay, salamat po. Binatog. Ano ba mayroon pa doon sa banda doon? Dito nga tayo. Yun, no? Pa dito. Mga boss, ito, oh. Pag ito yung mga harapan, dito lang yan sa harapan ng Metrobank. Carmen Planas. Dito tayo. Yun, no? <clears throat> Mga tolls ni Bossing. Saka sapatos ni Boss Maning. Oh, ang ganda na ito, ha. Ganito, Boss Maning, magkano? Adidas.
200.
200 lamang po yan mga boss. And then mga iba pa po. And then meron pa siya doon, no? Yan, 200. Salamat po.
Umalis.
Yun. Ano yan? Chandelier?
Ako, 200.
200. Ayan, no?
Ano to, 200?
200. Ayan, ayan yung ano niya. Nakalagay yata dyan. Oo, yan, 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 yan. Ganyan. Oo. Uy, mabasag, ah. <laughs>
Mapal naman yan.
Walang kapal-kapal din pag bumaksak. Oo, ayan. Sige, thank you. 200, mga bossing, 200. Ayan. Wala na dito. Thank you, ah. <laughs> Dito, ano pa bang meron dito kay ano? Oo, kay ate. Good morning, ate. Wala tayong mga radyo-radyo dyan? Hmm? Ito, oh, mga sapatos ni ate. Ganito, magkano ngayon?
Lima lang yan, bala.
Ha? 5. Oh, mura lang, ah. Wolverine. 5. Ito, pang ano rin, no?
Balik ka dyan, oh, magmula yun.
Ayan. Ayan, mga boss. Diretso na tayo, ha. Wala masyado ngayon. Dito kaya.
Sila kuya naman ngayon dito ah. Hi, good morning po. Mga ito, dalawa 150. Ayan, dalawa 150 mga bossing ha. Tsaka may mga perfume si bossing. Ang perfume niya po na ganito, kuya.
So, 70 isa.
70 ang isa mga boss.
90 isa.
90 ang isa. Oh, maganda to, 90. Dito kaya, mukhang maganda.
120 isa.
Miss Darling. Kaya 120. Ito is, wow, dami ah. Yan oh. Salamat po. Dito rin mga boss, 100 ang isa. May hood, 100 pesos ang isa. May hood. Ito mga iba pang mga paninda nila ate ah, saka kuya. Yung ganun mga kasirola, may 350, 280, 230. Ayan, may mga presyo na dyan. May mga kawali rin sila ah. Ayan, sila ate. Mga sabon, 300 mga boss. Likas Papaya, Cetaphil, Safeguard ay mga tag 300. Ayan. So marami pa rin doon ng mga Christmas decor. Pakita natin. <clears throat> Dito. Ayan oh. Wow. <laughs> Ito yung mga paninta. Ito mga pang emergency light, kiluhan. Oh. Christmas light mga bossing. Ready na, gumagana, tested na yan. Oh.
Ah, ang galing.
Saan? Oh, ayan oh. Sino nagpapaano yan? Ang galing ah. Kakaiba rin yung design ah. Oh, uy, maski mga bangga. Kinakaya, ang galing ah. <laughs> Sino nag-operate? Ah, ayan. <laughs> Sige nga, bossing, pakita natin. Ang ganda ah. Ay, hindi mo na alalahanin eh kasi may guard propeller mo. <laughs> Yo, mga bossing. Tag magkano po yan, boss?
300.
300. Yun oh. Oh. Oh, 300 oh. Yun oh. Oh. Galing. <laughs> 300 pesos. Pakita natin. Para sa mga beginner, no? 300 pesos. Ayos. 300. Fighter plane.
Gamit kay mga dol. Baka na 3 wala.
300 pesos.
300 na lang.
Oo.
Tama yung battery original yan. No?
Ah, ito, mga ganito. Oh, yan, ah, 300 daw ito mga boss.
Yan, 300. Meron ka ng ganyang laruan, no? With remote. With battery na yan. Ah, mga ganun siya. Oo, fighter plane. Oh. Ayan. So, okay. Diretso na tayo. Dito naman tayo, mga boss. <clears throat> Yun, no? Mga circuit breaker. Dito si Kuya Raquel, oh. Yun. Mga tools, no? Mga iba't ibang accessories dito lang sa bangketa. Wala si Kuya Jong. Ito. Battery, busina, at kung ano-ano pa. Wala si Kuya Jong, mga boss. Uy, good morning. Ay, wala rin yung 20-20, mga boss. Dito, oh. Wala masyado naglatag, oh. <clears throat>
Off lang, bakal-bakal.
Dito, sila Mami Cora, oh. Kuya, oh.
Off lang, bakal-bakal.
Good morning, Mami Cora. Nakarami, mukhang ngiting nakabinamano na, ah. Ayos. Paskong Pasko na ang ngiti ni Mami Cora, ha? <laughs>
Kahit naman wala tayong benta, mangiti pa.
Oo, ayan, ha, mga paninda ni Mami Cora.
Ang ano lang, naningil si Aldrin dito agad, naningil ka.
Oo. <laughs> Oo, ito naman, mga brief, mga boss. Ayun, may tag 50, tatlo 50, 50, mga ganito. Ayun, ang ganda, oh, mga bench. Ayan, oh. Tsaka mga bag, brief, kung ano-ano pa. Okay, salamat po. Dito tayo kay Ate Marian. Maraming tao, hindi tayo makakasingit. Marami ngayon nagbibili doon kay Ate Marian. Ayan, oh, nakabargain na to, oh. Oh. Bargain na bargain na. Kaya samantalayin nyo. Habang bagsak presyo pa dito kay Ate Marian. Sige po, pasok po. <laughs> Yun, no, bargain, bargain, 20 na lahat ng klase. Dito po ate, tag 20 na lahat ng klase. Wow! Bargain. 20-20 lahat ng klase, oh. At,
Uwi naman ako ng Pampanga yan.
<laughs> Si Mami, oh. Oh, 20 na lang, oh.
Bagay na kami yan. Yan natin.
20.
Tingin lang ako tatawag sa'yo yan.
20 lahat ng klase, ha? Yan, no? Nakabargain, ha? 20 lahat ng klase yun doon, no? Mura-mura na. Kaya, yan, lahat ng yan, nandyan sa baba is tag 20 pesos ang bawat isa, mga bossing. 20-20 lahat ng klase naman na yan. Okay. Yung nasa taas, iba naman ang presyo. Yun naman, dito kay Boss Botchok. Uy, mga inuman, oh. Oh, hydrate. Bossing, ganito magkano po? 200, oh, mga boss, 200 pesos. 2 to 3 days ang lamig, 200. Ah, ito, oh, battery charger, oh. Uy. Pang charge ng battery, oh. Queen Ant, no? Battery charger. Ito, bossing, battery charger. 500, mga boss. Pag kursunada nyo po, kay bossing, ah, nandito lang, ah. 500 pesos. Ayun. Tsaka meron ganito rin. Ito, portable na ano. Ito, bossing. 500, mga boss. Kailangan nyo to. Sa mga kotse, sa motor. Pero sa kotse to eh. Inaano sa ano, e-cigarette ba? Ayan, tawag na. Sa cigarette, ito nabasak do 12 volts. Ayan. 500 at saka kung ano-ano po. Ayun doon, no? Ayan, ha, pakita lang natin ang mga paninda ni Bossing, ha. Ayan. Ayan, diretso na tayo mga boss sa bandang dulo. Yun, no?
Siya na
Oh, mga ukay-ukay din, ha. Ito. Jacket din, no? Tingnan natin to. Maliit.
Perahan lang ako ng halo.
Ah, maliit. Medyo maliit. Maliit lang.
Kwenta po yan.
50 lang mga boss. Pero maliit lang kasi. Hindi natin pwedeng ano, maliit. Diretso tayo. Ito. Ay, ito kay Labesio. Kaso, paubos na. Mga boss. Uy, ito, merong gano'n to. Big Value 600 in AirNet.
Pang ano to, lavender. Pang ano, pampabango ba to? Air freshener, fragrance sa room. Pang fragrance, no? Ganito po, bossing, magkano? Tatlo 100. Oh, sobrang mura na to. So, tatlo 100 na lang, mga bossing. Saan ka pa? Tatlo 100. Ayan. Ang air freshener, fragrance sa room. Ayan. Mga flashlight, mga ganito assorted items, mga bossing. Ayan, oh. Oh. Alright, so diretso na tayo. Ito. Kila kuya, oh. Mga anik-anik, mga boss. Doon, oh, may mga wire. Ayan. Alright, diretso na tayo.
Wala yung asawa ko sa Cavite, hindi pa ako nakakauwi.
Yun.
Sa ano, Tanza. Tanza 2.
Tan. Yun.
Kanina. Dito ako sa Burautan, simba lang ako sa Quiapo.
Ayun. Oho.
Maraming maraming salamat sa iyo. Lakay.
Sige po.
Adventure.
Nung bagyo, hindi naman na pansala doon.
Portahan natin ah. Bagyo nga, birthday ko yun.
Oh.
<laughs> No, birthday ko yun, bagyo.
<laughs> Ah, oh, ayan ah, si bossing ah.
Eh, pinakita ko nga sa kanya. Ay, maniwala sa akin na 64 na ako. Ay, maniwala sa akin, 64 na.
Sige. Madalian na lang, papakita ko na lang yung mga ano, ito mga pwede nating mabili rito ha. Sa may bandang dulo na, Carmen Planas, Burautan. So, ayan. Oh, may ganito rin, no? Ano po ito? Sira, okay. So, ayan, hanggang dito na lamang yung ating update, mga boss, no? <laughs> Maraming maraming salamat. Oo. Maraming maraming salamat sa inyo sa mga sumusuporta at sumusubaybay sa ating vlog. Okay, so Lakay Adventure nagsasabi nawa ang bawat isa sa atin ay nasa mabuting kalagayan. Siyempre, ligtas sa anumang kapahamakan sa buhay. God bless, God bless everyone. Thank you, thank you po.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.